Ko ay iba talaga pag ano, paiba-ibang sasakyan.
May problema ka?
Ang problema ko ay ano,
Rheina, may namamalimos.
ha?
Rheina, may barya ka?
Oo. Asaan?
Ayun si Rheina.
Ay, opo, ano lang po, pambili lang pong tubig.
Dito, likod. Rheina, may namamalimos.
Half million daw rin ah.
Sabihan mo, sabihan mo.
Walang pambiling tubig, Rheina.
<laughs> Wala din daw siyang pera.
Pare-parehas pala.
Oh, sorry.
Sticker, nalimutan kong sticker nga pala.
Kaya bala.
Nakalimutan ko ano, nakalimutan yung sticker. Susunod na lang.
Diba? Shout out.
Baba lang, kain daw.
Ha?
Kain doon.
Kakain?
Oh. Pero pagkatapos kain yung kayo bayad.
Baka nabibigla siya.
Ha?
Ano yung bayad daw?
Kain doon, mas Jollibee kain.
Tapos kami bayad.
Tapos kain, ikaw bayad.
Ah, okay lang.
Ha?
Okay lang, nandiyan ka naman?
Ha? Ano eh?
Mas makaliwa.
Warning.
<clears throat> Anak ko, sikip-sikip ng kalsada. Ah, di pala kasya doon.
Kaya pala doon sa kabila umikot.
Ay, maga si
Hindi na hati daw.
Andyan si Ate Edna!
ate. Oops, atras ka.
Para sa Ate Edna. Tayo.
Laki niya naman bumelo. Ako kahit silitan ko lang yung belo ko.
<laughs> Hirap na hirap sila, no?
Ako naman napakalaki ko. Ano naman.
Ito po yung papasok ng landing pad.
Oh, di ba?
Naga.
Kaya hirap na hirap lumiko.
Hindi ko matukoy ang landing pad. Tinago ko.
Ay, yung van, oh, hirap na hirap. Naghari ka dyan.
Haba yun.
Yung van, yupi-yupi yan mamaya paglabas. <laughs>
Diba, mali talaga minsan ang maliit. <coughs> Palabas naman tayo ng kalsada. Saan na napunta? <laughs>
Naligaw ng landas.
Ano, paano tayo lumabas dito ngayon?
Ah, sabi mo, pag may pinasukan tayo, pwede, kaya nating lumabas.
Ah.
Ano talaga to?
Kaya yan.
Ikaw yung nagsabi nun sa akin.
Kaya lumabas, kumuwi tayo pa uwi.
Ah, tricycle ako. Hindi ko na dito ipapasok yung sasakyan ko.
Hindi ka mahiya?
Bakit? Wala man akong hiya.
Hindi kung ganun ka.
Oh, ayan na.
Ay, ano yan?
Malaki na pala dito. Ang entrance lang pala maliit.
Ayun na yung ano, sa nila oh.
Ah, okay. Yan pala yun. Yung mga ano,
Ah, may tower na sila.
Sariling tower pala.
yung mga tower.
May sarili silang tower.
Dito ba dito?
Hindi.
Wag, may gate. Huwag mong tapatan ng gate. Doon ka sa unahan.
May parking yan sa loob.
Wala nga, oh. Doon nga sila sa gilid nakaparking lahat eh.
Doon na tayo maparking. Bawal tayo dyan.
Doon tayo sa unahan. Hirap maglayo, baga. Hirap maglakad ng malayo. Di ba, Erwin?
Oo, dapat pagbaba yun na.
Oo.
Dito yung mga sakyan nila oh.
Hindi mo sila.
Hindi ko lang nasagap mo.
Hindi mo sila pag masyadong iniintindi.
Dito tayo oh. Na.
Una-una na si JP sa atin, no? Dapat sinundan natin to si JP kanina eh. Siya palang may alam. Saan tayo?
Ito, ah, maliliit sa atin. Yung van na yan ang wala. Maghanap ka. Hanap ka ng sarili mong ano. Diba? Dito.
Sakto lang. Tayo natin sila, no?
Oh, nandyan na.
Nasaan ang Team Brooks?
Ado, sa loob pa ng ano.
Ayan. Tayo natin sila, Ate Maria, ma. Dito pala. Apartment siya. Papasok.
Wala si Rina, oh. Hi, Rina.
Kumusta naman ang inyong mga buhay-buhay sa pagbabiyahe? Uy, mainit.
Kumusta ang mga ano nyo? Kumusta kayo?
Saan kayo galing?
Ha?
Saan kayo galing? Saan kayo galing?
Sa Jupiter.
Jose!
Uy, tabi Joy, tabi Joy.
Tabi, Joy.
Ay, grabe ang sexy, oh.
Joy!
Ah, church.
Talo ka! <laughs> Tinatawanan ka ni Rina. Sige daw, Rina.
Gayahin mo yun.
<laughs> Nahiya eh. Tara. Joy, halika Joy. Alam mo naman, alam mo naman, alam mo naman Joy, love na love kita.
Ay! Shout out! Ano yung kinikilig ako?
<laughs>
Ano? Paano kiligin si Joy? Kinikilig ako.
Wag ganon.
Ay, ganun.
<laughs> Wag ganon.
Uy, bakit kayo naka-black? Magsasayaw kayo, ano?
Oo, may intermission number kami.
Ay, grabe. Pero wala kaming usap-usap.
Yes.
Oh, nauna sa Rowena, oh.
Andiyan si Erwin eh.
Nanay na nanay.
Andiyan na si Erwin.
Asa si Kuya Erwin? Uy, nakita niyo yung like ni ano, ni humingi si Rowena ng bigas.
Naiwan. Oo, nahihingi ngayon ng bigas eh. Di man ganyan ang apoy niyo.
Ayun na, paano yung natin? Hey! Abot! <laughs> May ginto siya.
Si Kalingap Dan, congrats.
Bengang. Saan po? Sa pabahay?
Oh, sa pabahay. At sa lahat na rin.
<laughs> Congrats.
<laughs>
Ano yun?
Ano ang opinion mo doon sa prank ni Papa mo?
Magaling, magaling.
Hindi ko naman alam ang tatanong. Ay, kailan ka magsiswimming?
Maramara!
Oh,
Andito ba si Erwin? Hindi mo man pinapansin si Erwin.
mag-swimming tayo. Kailangan nakatopes.
Topes.
Nakatopes tayo.
<laughs> Hindi ba pwedeng one piece?
Ito rin, kasali yan. Hindi ba pwedeng one piece?
Hindi pwedeng one piece?
Challenge, challenge. Hindi, pwede naman pag gabi. Gabi lang. Pwede ako dyan.
Ano?
Pwede ako dyan. Ito rin, isa rin to. Wala tapat yun ah.
Yan talaga yung inaabangan ko dito. Oy. May dala kayong siplak.
Bakit hindi sila nag-order sa'yo?
Layo man.
Eh?
May dala kayong ano,
Ano ako dumating kagabi? Ano ka ba? Puyat masyado.
siplak.
Sabi niya nga, biyahe na naman.
Joy.
Promise.
May dala kayong ano dyan, plastic labo.
Wala.
Sayang.
Maipit ka?
La, nag-iiyak na si Ate Rowena. Oh. Ba't mo kasi pinapaiyak?
Ayaw pa. Ah, pinasok na kasi ang lechon.
Ala!
Kaya naiyak.
Huwag kang mag-alala. May baon akong plastic.
Pinasok na yung lechon?
Hindi pa siya binigyan kanina ng bigas.
Nahingi siyang bigas kay ano, Kuya Bal.
Wala, naiyak na siya. Naiyak na talaga siya. Huwag mo na paiyakin.
Pinapaiyak mo na naman, Erwin.
Mapaiyak na naman niya sa Ate Rowena.
Seryoso pa naman yan.
Hingi ka ng bigas doon, oh. Tingnan mo yung nakaputi. Grabe, init. Bilisan mo na.
Oo, sana kita eh.
Hindi mamigay sa
Silip na si Rina.
Ikaw muna iwanan namin.
Ina!
Oo.
May choice ba ako? Tatlo na.
Ah, dito ka lang kay Ate Ria. Ate Ria ka.
Kuya,
Pero na, dito ka muna kay Ate Rhea, ha?
<laughs> Tambakan. Si Merly din, si Merly.
Nadagdag pa itong isa.
Kuya ha.
Ano?
Andito man si Joy, oh, si Joy. Dito ka lang kay Joy.
Hi, Joy!
Joy! Ay!
Ano, Joy? Payag.
<laughs> Joy, dito lang muna sa si Rina.
Ate Rowena.
Paalam.
Dito ka lang muna kay Ate Joy.
Basta ano lang ha, 5 minutes.
Alaman niya yan, kay ganyan din man yan.
Basta 5 minutes lang ha.
Kayang-kaya mo yan. Ay! Si Kuya Brooks kahit saan makarating eh.
Na ano na naman? Talaga si Kuya.
<laughs> Asan yung?
Wala nang problema to kasi nandito naman sila ano, sila Ram.
Ito, wala naman problema.
Ito. Ito. Basta wag ka lang iyak.
Oh, kanya. Joy! Joy, tingnan, tingnan mo si Rheina, ha? May pupuntahan ako. Ha? Hawakan mo yan, bigay mo sa Ate Joy. Dito ka lang, kaya wag mo akong hanapin. Punta ako sa Pluto. <laughs> Okay na, dyan lang kayo. Pupunta kami sa Ria. Kayang-kaya mo yan.
Nakahawak na sa kamay.
Alam ko kaya mo yan.
Ay, oo. Eksperyensado tayo.
Opo.
Traffic ngayon. Sasalubungin natin ang traffic.
Ano na, maiksi lang traffic dyan.
<laughs> Labasan. Ah, sa bagay, dyan lang.
Tama na naman kami. Uy!
Nakatulog ka? Well, hindi nga.
Anong oras tulog mo? Alas 10.
Oh, yes. Baka ano, 1 minute. Hindi siya na.
Talaga to, parang
Ano? Aray ko.
Kayo mag-asawa.
Magkapatid kami.
Kapatid.
Oo.
Pa nga to ah.
Ha?
Ano ba to ah?
Ano?
Ano daw panganay?
Pa ako. Tapos, bunso yan, oh. Si Nini. Nasa...
Hindi.
<laughs>
Tara na!
Uwi tayo. Oo. Uwi tayo. Nakakanta ka pa. Ito na.
Nauyan, hindi nakakain.
Sino? Ako? Hindi nga ako makakain kasi masakit yung dila ko.
Pero hindi rin kumain.
May singaw. Ayan, uwi na po kami mga kalingap.
So, ayan, uwi na po kami. Ayan, meron sila. Rheina! Trigger ka? Hindi. Pag sure. Okay ka lang? Very good.
Ay, bakit tulala?
Ba't tulala ka? Rheina! Wow, may biyaya na naman ang dalawa.
Salamat, tatay.
O, ano sasabihin mo?
Salamat po.
Mayaman ka na, ano,
May utang pa ako dyan sa kanya. Huwag mo muna akong sisingilin, ha?
Bakit?
Hindi pa man ako naka-withdraw.
Sayang naman.
<laughs> Magwi-withdraw ako.
Magkano ba utang ni Mama Rhoda mo?
Ewan ko.
Ah, wala na palang utang. Hindi mo naman alam ay.
2K lang utang ko sa'yo na.
Bakit 2K?
2K baga? Pantuition natin yan, ano? Ay, may pantuition na kami.
<laughs> Paano ka mag-aaral kung di ka magtutuition? Pasok ka na sa Lunes? Kailangan mag-aral.
Ah, ibayad pala yan sa school rin na.
Ay, bayad sa school.
Sige na, ibayad na pala sa school.
Na.
Asa nga?
Oh. Bayad natin sa school yan na.
Oo.
Para matuto ka na.
Oo naman.
Oh, very good. Ano, uwi na tayo.
Tara, uwi na tayo.
Uwi tayo.
Ano pa yan? Broadcaster pa yan.
Oh, magraradyo ka pa kay kuya.
Eh, tara.
<laughs> Ayan si kuya, oh.
Tara, radyo tayo.
<laughs> Sa linggo pa.
Kung gusto mo magradyo at may pera ka dun ay no?
Oo nga.
Hindi ka man daw marunong kumanta.
Ano naman ka kumanta?
Sige daw, sampol. Sampulan mo muna kami ng kanta.
Ano nga yun?
Sabik yun. Sige daw. Sige daw.
Sabik ng mahagkan na yakap
Mahalikan.
Mahagkan.
O, tara na. Paalam ka na.
Paalam po. Bali, halika na.
Tara na.
Tubig mo.
Oh, mga fans po ng Kalinga po.
Yagi.
Hinintay kami.
Yagi, Antio.